Mga kayami, kararating lang ni Yami galing sa simbahan. Nag-a-attend ako ng misa kasi ano, linggo ngayon. Kaya medyo napapagod si Yami kasi mainit. Ay, nagda-drive ako ng motorcycle. Buti sana kung may sidecar kasi ano, may sidecar, hindi mainit, may bubong. Ay, single. Mainit pero hindi mo na lang intindihin yung init kasi ang init kasi wala naman tayong magawa. Maganda nga yun. Maganda naman din sa katawan ang init. Huwag naman yung magbabad ka sa init. Kaya ayun, mamaya si Yami magluluto na. Yung mga alaga ko, nagantay. Ayan oh. Ayan na, nagsiga ang mga mata. Ayan. Ayan, nagantay sila. Ayan. Yung iba, nasa ano, pasulok pa. Nandito kanina, sama ng tingin sa akin ng aking maalagang si Pel. Pasensya kayo dahil namahinga pa si Yami, si mama niyo. Ang aking ibon na at nagchat-chat siya, nanghihingi na ng pagkain. Kaya mamaya na kasi magsalang muna ako kasi bago ko sila entertainin itong aking mga alaga. Diyos ko. Para din ako, alam niyo ba guys, para din akong may isang dosinang anak. Kasi pag nagkasakit sila, talagang bumibili ako ng gamot, ginagamot ko sila. Kailangan matutunan ko ang paano magpainom ng pusa pag may sakit, paano magpainom ng aso pag may sakit. Ay ito namang aking si Martin, sa awa ng Diyos wala pa naman kasi magto 2 months pa lang siya sa akin, pero nakatake siya ng vitamins. Kaya sana nga mabilis makapagsalita yung aking Martin. Ayun, nasa kulungan niya. Ayan. Yan, yun, nasa kulungan si Martin. Saka ko na ilabas pag nagsasalita na si Martin. Hindi pa siya nagsasalita eh, 2 months pa lang siya. Bye, mga kayami.